So guys, may pupuntahan ako. Pupunta ako sa school ni Bunso kasi magbabayad na naman ng tuition. So, pagkakataon ko na rin i-try na mag-vlog papuntang school. Okay? So ayan na guys. Medyo medyo malayo kasi yung school ni Sophia eh. Nasa thirty, eh, ano ba to? thirty kilometers. Ah, thirty kilometers. thirty minutes. I mean, thirty minutes. Atras.
Diyan siya sa loob. Ayan. Okay. Ikot lang tayo. <laughs> Okay. Ito na yung papuntang mall guys. Sa McDonald's. Ayan, McDonald's. Nakahiwalay kasi McDonald's sa loob ng mall. Burger King. Mag-order na tayo. Magti-take away na lang ako kasi nagmamadali rin ako.
Morning,
Hello boss, good morning. Yeah, good morning. Uh, give me chicken nuggets, twenty pieces.
I think this is breakfast time, sir. We are not closing.
Ah, you don't have nuggets?
This is breakfast time.
Oh. Huh?
Breakfast now.
Ah, okay. So what time?
After eleven.
After eleven. So now it's breakfast.
Yes, now breakfast.
Okay. Give me big breakfast, one big breakfast.
Okay, with the meal or only just the breakfast?
Uh, meal.
With the meal.
Yeah. Only that one, huh?
Okay, drinks?
Uh, coffee.
Free coffee, cappuccino, latte, americano, fruit coffee.
Brewed coffee. Yeah. That's all.
Thank you.
Thank you. So, wala palang nuggets ngayon. Ay, nako. Walang nuggets. Sorry, Kuya Pai. No nuggets. <laughs> So, guys, ito ang problema. Walang big break pa. Walang big breakfast. Wala pa palang nuggets. Breakfast pa pala ngayon. Nakalimutan ko. Patay tayo dyan. Kawawa naman si Kuya Pai ko. Hindi ko nabili ng ano. Di bali anak, next time bawi ka. So bali ito lang nabili ko. Ibibigay ko na, ibibigay ko to sa ano, uh, sa panganay ko. Wala, yan lang. So bali yung doon sa taas na yun guys. Yun. Yun, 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 yun sa pinakamataas, yan. Yan yung mall na malaki. So hiniwalay yung McDo. Kaya yun.